Malabo na raw na ma-review ng mga partido at iba pang grupo ang source code na magdedetalye kung paano bibilangin ng mga P C O S machine ang mga boto ngayong eleksyon. Giit ng isang I T expert, mahalaga raw ang source code para malaman kung minanipula ba ang bilangan. Saksi si Jam Sisante.
Mahigit dalawang linggo na lang, pero hindi pa rin nakukuha ng COMELEC mula sa software contractor na Dominion Voting Systems ang source code o program na magdidetalye kung paano bibilangin ng mga P C O S machine ang mga boto sa twenty thirteen elections. Kaya naman ayon sa komisyon, malabo na raw mangyari ang pagrerepaso ng mga political party at iba pang interesadong grupo sa source code, bagay na nakasaad sa batas.
Itong review ng political parties for their own kwan. Hindi titignan lang naman nila kung talagang okay o hindi. Pero hindi naman yan prerequisite for the validity of the election.
Pero giit ni dating COMELEC Commissioner at I T expert Gus Lagman, mahalaga ang source code review dahil dito malalaman kung tama ang paraan ng pagbibilang ng isang P C O S machine at kung hindi ito minanipula. Higit sa mismong botohan, paniwala ni Lagman, ito raw ang dapat bantayan.
Tinatanong kami madalas, uh, anong, ano bang pwedeng bantayan namin sa mga presinto? Anong babantayan nyo? Hindi nyo naman nakikita pagbibilang. Yun nga ang problema eh, yung transparency.
Hindi man itinangging posibleng kwestiyonin ng ilan ang resulta, iginiit ng COMELEC na hindi maaapektuhan ng issue sa source code ang legalidad ng automated elections.
Yun lang implication. Magkakaroon ng question do sa acceptability, probably credibility, pero it will not affect the legality of the elections.
Na-delay ang pagkuha sa source code dahil sa patuloy pa ring iringan ng Dominion Voting Systems na may-ari ng teknolohiyang ginagamit ng mga P C O S machine at ng Smartmatic na nagbenta ng mga makina sa COMELEC. Kinansela kasi ng Dominion ang licensing agreement nito sa Smartmatic na nauwi sa demandahan. Hindi tulad sa source code, wala naman daw problemang nakita sa precinct finder ng COMELEC website kung saan pwedeng alamin kung saan ka boboto. Malalaman din dito kung deactivated na ang rehistro ng isang botante tulad ni mismong COMELEC spokesperson James Jimenez. Dalawang eleksyon daw kasi siyang hindi nakaboto matapos ma-assign sa malalayong lugar.
Nung nag-check nga ako, doon ko lang nalaman na deactivated ako kasi buong akala ko na active pa ako eh. Sa, it's a common mistake, I think, that, that a lot of people make, uh, na nagiging daan din para on election day biglang pupunta doon, akala mo makakaboto ka, hindi pala. So let me be a lesson to all of
Ako si Jam Sisante, ang inyong saksi.